Ano ang dinadala ng buhay ng isang kabit? Alam mo ba ang bigat ng pagiging kabit? Hindi ito love story, kundi kwento ng sakit. Laging tago, laging palihim, laging puro luhat tanong. Hindi ka pwedeng umasa, pero umaasa ka. Walang katiyakan, walang respeto, walang kasiguraduhan sa kanya. At ang puso mo, unti-unting nauubos araw-araw. one. Wala kang karapatan kahit mahal mo siya. Hindi mo siya pwedeng tanungin ng totoo. Kahit masaktan ka, dapat tahimik ka lang. Kahit kulang na kulang ka, walang reklamo. Dinadala ng kabit ang lungkot na walang pangalan. At dinadala rin niya ang tanong na, bakit ako? two. Laging may kaba sa bawat pag-uusap ninyo. Takot kang mahuli, takot kang mawala bigla. Takot kang malaman mong may iba na. Takot kang mawala siya kahit hindi iyo. Dinadala ng kabit ang kaba sa bawat mensahe. At dinadala rin niya ang tahimik na pagdurusa. three. Ikaw ang laging naghihintay sa kanya. Ikaw ang palaging second choice sa buhay. Hindi ikaw ang inuuwian kapag gabi. Hindi ikaw ang ipinapakilala sa pamilya niya. Dinadala ng kabit ang oras na hindi sapat at dinadala rin niya ang pangarap na walang direksyon. four. Sanay ka na sa sakit niya yon. Sanay ka na sa ghosting at delay. Sanay ka na sa excuses at kasinungalingan. Pero kahit ganon, umaasa ka pa rin. Dinadala ng kabit ang sanay na pusong pagod at dinadala rin niya ang sakit na paulit-ulit. five. Nakalimutan mong may halaga ka rin. Naging buong buhay mo siya kahit bawal siya. Lahat binigay mo kahit wala kang natira. Hindi mo na maalala kung sino ka. Dinadala ng kabit ang paglimot sa sarili at dinadala rin niya ang galit sa sariling puso. six. May guilt kang hindi mo maalis sa'yo. Minsan iniisip mong ikaw ang sumira lahat. Minsan gusto mong bumitaw pero hindi kaya. Kasi puso mo ang nakakulong sa kanya. Dinadala ng kabit ang kahihiyan sa bawat lihim. At dinadala rin niya ang bigat ng konsensya. seven. Mahirap kumawala, pero mas mahirap manatili. Habang tumatagal, mas nawawala ka sa sarili. Mas kinakain ka ng relasyon na walang direksyon. Mas nasisira ka habang nagpapanggap kang masaya lang. Dinadala ng kabit ang pagbagsak ng damdamin. At dinadala rin niya ang tanong, hanggang kailan?
eight. Walang kasiguraduhan kahit gaano mo siya kamahal. Kahit ilang taon pa, wala kang titulong hawak. Kahit anong effort, ikaw pa rin ang tago. Kahit mahal ka niya, may iba siyang kasama. Dinadala ng kabit ang panahon na walang saysay. At dinadala rin niya ang pangakong di natutupad. Kaya girl, kung kabit ka na yon, mag-isip. Piliin mong bumitaw habang may natitira sa'yo. Hindi mo deserve ang tago at palihim lang. Deserve mong mahalin sa liwanag at buo. Deserve mong ipaglaban, hindi itinatago palagi sa dilim. Tandaan mo, ikaw ang halaga, hindi siya kailanman.